Nakaraan ako ay sumakay ng bus ng Victory Liner patungo ng Olongapo sa serbisyong Inner Cities. Ngayon, akin ang sasakyan ng jeepney na color-coded mula Olongapo. Ako ay tumungo sa bubulunduking barangay sa Bataan. Sa Olongapo, makikita ang mga jeepney na gumagamit ng isang kulay sa lahat ng unit ng isang ruta. Halimbawa sa mga ito ay ang mga sumusunod: Krema patungo ng Gordon Heights mula Bajac-Bajac, Bughaw patungo ng Subic, Kayumanggi na may kulay puting bubong patungo ng Tipo. At dito ako sasakay. Paano ito nangyari? Ayon sa Subic Mofan dot P H, nagsimula ito noong dekada otsenta dahil sa peace and order upang malaman na ang mga jeepney ay kolorum o hindi, gayon din sa pag-ulat ng anumang krimen na nangyari sa isang ruta. Para sa rutang Olongapo patungo ng Tipo, para sa unang apat na kilometro, nagkakahalaga ng labintatlong piso para sa regular na pasahero at labing isang piso naman para sa nakadiskwento. Sa buong biyahe naman, dalawampu't apat na piso sa regular at labing siyam na piso para sa nakadiskwento.
Sa loob lamang na dalawampu minuto, nakarating na ang jeepney na ito sa Tipo. Sa susunod na bahagi, ako ay nag-bus spotting sa Olongapo at Tipo upang malaman ang mga bus na dumaraan doon.